Kuya Rizky, andyan ba yung tubig ko? Nauuhaw ako eh.
Tingnan ko sa sasakyan kung meron pa.
Pakuha, pakuha. Thank you. Ah, ito yung holder niya.
Opo, opo.
Ay.
Maraming salamat po, nakakahiya.
Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan? Nauuhaw ako, ipainom ako.
Pero parang wala na. Tingnan ko.
Ah, sige. Ay, okay. Nagbibigay ako ng bigas.
Sana po, isa na rin po ako doon. <laughs>
<laughs> Hindi nga, kailangan mo rin ba ng bigas? Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan? Painom ako, painom ako. Ang ganda ng posing ni Tropa eh. Picture muna kami. Oh, picture tayo na ni. <coughs> Tingnan nyo lang kung sinong mas maaura sa amin dalawa. Ah, picture tayong dalawa. Doon naman. Oh.
1, 2, 3.
Thank you. Pangalan mo?
Wendy.
Wendy. Salamat. <laughs> Hello po. Ay, si Nanay. Nay, kumusta ka?
Mabuti.
Ano pangalan ni Nanay?
Mercedes.
Ano sinusunog mo dyan?
Yung ano, kanin.
Ah, kanin. Bakit ganyan kababa yung lutuan nyo? Pwede ba makita yung pwede ba tayo pumasok dyan sa bahay mo?
Ito.
Pasok ka, Nay. Papasok din ako. Ayan. 1, 2, 3. Ay, bakit? Hindi makatayo. Kuba lang talaga. Bakit hindi ba tinaasan, Nay, para hindi ka nahihirapan?
Baba.
Ha? Ayan. Ano sinasaing mo, Nay?
Yung ano, kanin.
Kanin. Oh, malapit na maluto?
Oh, hindi pa.
Hindi pa.
Tagal pa.
Ay, labas tayo, Nay. Dito tayo. Si mainit. Ayan. Dito, upo tayo, Nay. Upuan ba yan?
Hindi rin eh.
Ha? Di, dito ka lang, Nay.
Hindi, dapat na ilangan.
Asan na upuan mo, Nay? Hindi, wag ka na mag-alala, Nay. Dito. Ah, dyan tayo. O, sige. Saglit lang naman, Nay. May pagkwentuhan lang ako. May pagkilala lang ako kay Nanay. Ayan. Okay. Whoop. Kumusta, Nay?
Mabuti.
Ano hanap buhay nyo rito?
Yung ano, Panagiw.
Pang-agiw. Anong barangay ito, Nay?
Barangay Kintong.
Ah, Barangay Kintong. Ilang taon si Nanay?
Mag-63 sa August.
Asawa niyo po?
Patay na.
Patay na. Ilan anak?
Siyam.
Ah, ang dami. No? So, kumusta ang buhay, Nay? Kumusta ang kitaan?
Mahirap, sir.
Mahirap.
Opo.
Gaano kahirap?
Ay, masyadong mahirap talaga.
Nay, pakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie.
Opo, sir.
Sa ngayon po, namamasyal ako sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga kagaya nyo.
Opo.
No? Para kumustahin, tinitignan namin kung sino ba yung mga karapat-dapat tulungan. Sana, Nay, makapasa ka po sa screening namin para matulungan ka namin.
Opo, sir.
No?
Opo.
Kuya Rizky, andyan ba yung tubig ko?
Boss,
Nauuhaw ako eh.
titingnan ko sa sasakyan kung meron pa, ha?
Oh, pakuha, pakuha. Thank you.
Parang ubos na eh.
<clears throat> Pero huwag kang mag-alala, Nay. Gaya ng aking sinabi, nanonood ka ba kay Daddy Frankie?
Opo, sir.
Ano yung mga napapanood mo?
Yung ano po, si Ate Maricel, si Ate Nancy, Ate Lisa.
Nga pala, Nay, may dala akong bigas. Bibigyan sana kita ng bigas eh. Ano pa yung mga napanood mo?
Yung ano, live nyo kahapon.
Ha?
Yung live nyo kahapon.
Ah, nanood ka sa live kahapon.
Opo.
Oh, ay, ang galing. Ano sinabi doon sa live? Baka naman sa fake account ka nanonood. Nanonood ka, Nay, kay Daddy Frankie. Madalas.
Madalas.
Oh, ano paborito ni Daddy Frankie?
Yung ano po. Ngayon? Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ano weakness ni Daddy Frankie? Hindi alam. Pero huwag kang mag-alala, Nay. Gaya ng aking sinabi, ito ay parang survey lang ni Daddy Frankie. Kinukumusta ko kaya at loobin sana ng Panginoon na mabalikan ko po kayo ulit. No? Pero huwag kang mag-alala, Nay. Dahil sabi mo, kilala mo si Daddy Frankie, bigyan kitang bigas. Kuya Bandam, pahingi isang sakong bigas. Ayun! Thank you, Kuya Bandam.
Yo.
Tayo mo na maayos para hindi matumbahan si nanay. Iyon, dito ka, Bandam. Ano sasabihin mo kay nanay?
Para sa yung sa sakong bigas. Sawi yan.
Ah, para sa kanya.
Oh.
Ano mensahe mo kay nanay?
<laughs> Malusog ka.
Magpakamalusog. Ano pa?
Mabuti, mabait.
Mabuti, mabait. Okay. Salamat, Kuya Bandam.
Salamat.
Sige, Nay, ha. Hindi po kami magtatagal kasi nagbibigay kami ng mga sako-sakong bigas sa mga kababayan natin. Sana po makabalik ako dito.
Opo,
Ha? Maraming maraming salamat po.
maraming salamat.
Okay, thank you. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Nakailan na po tayo. Pero sana, sino kaya? Let's go! Saan pa, Kuya Sam? Hello po, ma'am. Pwede magtanong? Sino pa nakatira dito? Oh. Ay, kayo? Oh. Kumusta, ma'am? Anong ginagawa niyo po? Ah, bilao? Ang pangalan ni ma'am?
Joanne, sir.
Oh. Ma'am, mga charity vlogger kami. Kilala niyo po ako? Ay, hindi. Oh.
<laughs> Kumusta, Ma'am Joanne?
Okey naman po.
Ilan po ang anak nyo?
Tatlo po.
Ah, tatlo. Asawa nyo nasaan?
Nagtatrabaho po.
Ah, nagtatrabaho. Araw-araw ganyan ginagawa nyo?
Opo.
Pasensya na, naabala kita.
Okey lang.
Naghahatid lang kami ng kaunting biyaya sa mga nakikita namin bahay-bahay. Pwede ka ba namin makausap dun sa bahay nyo?
Yan po sa ano, bahay?
Opo. Okay lang?
Okey lang po.
Ha? Okay lang.
Okey lang po.
Kahit yan lang. At least dito sa bahay mo.
Wait lang po.
Yan mga kababayan, mga kabarangay. Si Ma'am Joanne gumagawa ng bilao. Kita nyo yung hanap buhay nila. <coughs> Ah, ito yung holder niya.
Opo, upo po kayo sir.
Sige, okay lang. Salamat.
Pasensya na, walang upuan.
Ah, okay lang, okay lang. Di naman kami magtatagal, ma'am.
Diyan na lang.
Ay, okay lang ba umupo ako?
Sige po.
Ayan. Ma'am, wag kang kabahan or wag kang matakot. Gaya na aking sinabi. Mga charity vlogger kami. Ako nga po pala si Daddy Frankie.
Po?
Daddy Frankie po.
Hindi po ako pamilyar.
Hindi ka pamilyar. Hindi ka nanonood?
Ano po, hindi na po maharap mag-cellphone sa busy naman po.
Paano ang kitaan nyo dyan?
Ano po, depende sa ano, kasi bumababa, minsan tumataas, gano'n po. Depende po sa ano, demand.
Usually, pag isang araw mo pagtatrabaho niyan, magkano kita mo?
Ano po siya, hindi po siya arawan, yung ano, every opo, pero hindi naman po isang araw lang, eh, makakagawa ka na po kaagad kasi may proseso po kaya every 2 weeks po bago ka makabuo ng ano.
Per piece. So sa loob ng 2 weeks, mga magkano ang kita mo?
Ano po, mga 'pag naka 100 po ako, mga 1,600 po gano'n or 2,000 depende po sa presyo.
Ah, sa loob ng isang kinsinas, nasa 1,600 din.
Or gano'n po.
Pero sarili nyo yung materyales?
Kawayan. Yung kawayan po 'pag wala pong makuha diyaan, bumibili po kami.
Ah, bibili rin. Pero may mga kawayan din kayo.
Hindi po sa amin, kila ano, biyenan ko po.
Ah, sa biyanan. Okay, thank you so much, ma'am. At gaya na aking sinabi, pasensya ka na. Ang tawag nito, naabala ka namin. Nakita kasi namin itong maliit na bahay na to. Sabi ko, kumustahin natin. At kayo pala.
Mm, opo.
Ano? Okay. So, may ibibigay ako sa iyo, ma'am, na isang sakong bigas para gantimpala man lang sa pagkaabala namin sa inyo. No?
Salamat po.
At yun, sana makabalik kami ulit dito. Ay, si Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan?
Maraming maraming salamat po, nakakahiya.
Nauuhaw ako, ipainom ako.
Pero parang wala na. Tingnan ko, baka meron pa.
Oh, sige. Ay, okay. Sige. Bandam! Pahingi isang sakong bigas.
Hello po, Daddy Frankie.
Hi, ma'am.
Kilala po kayo, ako hindi. Hindi ako <laughs> nakakahiya.
<laughs> Matagal na kayo nakatira dito, ma'am?
Opo, ano na rin po, 12 years, 13 years.
Ah, 12 years na.
Opo.
Okay. Yun lang, ma'am. Wala kami ibang pakay. Nagbabahay-bahay kami para makapag-abot ng kaunting tulong. At sana nakapasa ka sa survey namin, sa ano namin, na para mabalikan ka namin. Oh, Kuya Banda, mali ka.
Sige.
Lagay mo dito.
Lagay ko.
Oo.
Salamat po.
Yup! O, dito ka, Kuya Bandam. Anong, ayan. Anong sasabihin mo kay ma'am? Bigyan natin siya ng isang sakong bigas.
Tayo, para sa yung sasakong bigas. Tatay, tanahin mo, tanahin mo bigas.
Kailangan niya bigas.
Oh, sa sako.
Salamat.
Oo.
Oh.
Bakit kailangan niya?
Para hindi ta ubusan ng bigas, para hindi ta bibili ng bigas sa tindahan.
Okay.
Salamat po.
Salamat, Kuya Bandam.
Salamat. Sige.
Salamat, kuya.
Oo. Thank you so much, ma'am, ha? Okay. <laughs> Hindi na kami magtatagal.
Salamat din po, aba.
Gaya ng aking sinabi, kami lahat ay mga Team Daddy Frankie.
Opo.
Sana mapanood mo yung mga videos namin para lubusan mo makilala si Daddy Frankie.
Opo, pasensya na.
No, it's okay. No problem. Wala kang dapat hingi ng pasensya. Ito'y binigay namin.
Opo.
Gusto lang namin makapagpasaya or makatulong kahit sa maliit na kaparaanan. Ito'y bibigay namin, walang hinihinging kapalit. Ang gusto ko lang makilala mo pa si Daddy Frankie.
Opo.
Thank you so much po. Yan.
Salamat po, sir.
Sige ma'am, di na kami magtatagal. Maghahanap pa kami ng ibang bahay. Na?
Opo.
Thank you po.
Salamat, sir. Salamat, kuya.
Okay. Salamat. Hello, Nay! Kumusta po?
Hindi na ako nagsuklay, narinig ko yung boses niyo eh.
Ha?
<laughs> Opo, opo, opo.
Kaya ka lumabas dahil narinig mo boses ko. Salamat. Saan bahay niyo, Nay?
Dito po.
Ay, mayaman.
Hindi naman po, ano naman po ako.
Ha? Hello po. Kumusta po kayo?
Bahay ng anak ko po.
Ha?
<laughs> Bahay po ng anak ko.
Ah, bahay ng anak niyo.
Bahay po namin. Namin.
Ah, oh, family house.
Dati kasi, oh, family house po.
Ano pangalan ni nanay?
Marlene po. Marlene, 63 po, sir.
Ilang taon ka na po? Ah, 63.
Opo.
Ilan anak niyo po?
Dalawa lang po eh.
Ah, matipid.
Lalaki at babae. <laughs> Isang lalaki, isang babae.
Dalawang babae. Anak niyo rin si ma'am.
Manugang ko po siya. Yan ang mga apo ko po.
Ah, manugang. Okay. Anong asawa niyo? Nasaan?
Nasa loob po.
Ah, nasa loob. Okay lang po. Anong pinagkakakitaan niyo ngayon?
Wala po ngayon kasi dati nagtatrabaho yung mister ko eh. Ano na siya eh, yung retire na po siya. Saka senior din. Eh may mga sakit kami, hindi na kami pwede.
Okay.
<laughs> Diabetic, may high blood po.
Ah, may mga sakit na.
Mataas din ang mga ano namin.
Sabi mo, Nay, narinig mo lang yung boses ni Daddy Frankie.
Opo, naliligo kasi ako, narinig ko eh, yung Sa pamangkin ko.
Oh. Oo.
Uy, si Daddy Frankie nagmamadali ako.
Ah, kaya lumabas ka kaagad.
<laughs> Kaya nakaano ako eh, lumabas ako eh, sabi ni ano.
Oo.
<chuckles> Eh, opo, opo, lagi po.
Ah, so ibig sabihin, nakakapanood ka ng mga videos ni Daddy Frankie. Kaya kami nag-iikot ngayon, Nay. Naghahanap kami ng mga matutulungan.
Oh.
Nagbibigay ako ng bigas.
Sana po, isa na rin po ako doon, Daddy Frankie. <laughs>
<laughs> Hindi nga, kailangan mo rin ba ng bigas?
Kailangan po rin namin. Tsaka pambili ng gamot, mga maintenance po namin.
Parang ano na eh. Ah, pambili ng gamot.
Yung mister ko kasi may sakit din sa puso.
Ilang taon na kayo ulit?
63 po.
Okay ka lang na eh. Baka ma-high blood ka, mapagod ka.
Hindi po, okay lang po ako.
Hindi naman.
May maintenance na po ako, uminom po ako lagi.
Ah, may maintenance. Pero nakakapanood ka.
Sa ano. Opo, hinahanap ko nga po ngayon kasi binitawan ko to kanina eh.
Oo.
Hindi ko na makita.
<laughs> Pero obvious na obvious naman mga kababayan kasi sabi ni nanay, boses pa lang ni Daddy Frankie, nakilala na, kaya lumabas.
<laughs> Naliligo. Opo. Oo. Kasi lagi ko nung napapanood po kayo, kaya kilala ko yung boses niyo. Nak, pahingi akong towel na.
Hmm. <laughs> Salamat, Nay, at nakilala mo kami.
Kuya, ang pawis ko.
Gaya ng aking sinabi, kami nag-iikot, naghahanap kami ng mga, parang nagsusurvey lang kami ngayon. At tapos babalikan namin, pero syempre, mabibigay din kami ng isang sakong bigas.
Bigas po.
No?
Oh.
So pag nakapasa ka or nakapasok ka sa challenge namin, babalikan ka talaga namin. No?
Okay lang po.
Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan? Painom ako, painom ako. Ay, Bandam! Oh, pahingi isang sakong bigas. Meron pa? Bigyan natin si nanay.
Uy, thank you, Daddy Frankie.
<laughs>
<laughs> Naku, mapapanood ng mga kamag-anakan ko diyan sa Maynila, sa Caloocan, sa Sison.
Ay, ganon?
Naku.
Oo.
<laughs>
Ay, shout out mo sila, Nay. Shout out mo yung mga kamag-anak mo.
Hello, kamusta kayo diyan mga kamag-anak ko, lahat-lahat.
Oo. <laughs>
<laughs> Wala nang babanggitin pangalan.
Oh, mga kapatid mo, Nay, nasaan?
Nandito lang po yung mga kapatid ko. Yung kapatid ko, diyan dito lang.
Ay, shout out mo sila.
Tapos yung kapatid ko nasa Tarlac, sa Santa Ines, sa Pura.
Mm. Mm.
Yung tawel ko na.
Oh, dito ka, Nay. Upo ka, Nay. Para mas maganda. Okay. Pahiram na isang upuan. Pasok ako, ha. Kuha ako isang upuan. Sorry po. Nay, upo ka kasi naawa ako sa'yo na ano, baka maano.
<laughs> Narinig ko po yung boses nila, lumabas ako eh.
Doon na lang kayo.
Mamadali ako.
Ay, oh, ayan na, Bandam. Dito pakilagay.
Ay!
O, wag mong, ayan.
Ethan, Ethan.
Okay.
Kaibigan natin yan, Ethan. Ay, thank you, Daddy Frankie.
Ay, oh, walang ano man.
Natikman ko yung <laughs> bigas.
<laughs> Salamat po. Tayo, ganyan, Bandam. Yan pa. Yan. Okay.
Makakatikim ako ng bigas na galing kay Daddy Frankie ngayon.
Ay, wow.
<laughs>
Inaasahan mo rin ba, Nay, na makarating si Daddy Frankie dito?
Minsan, inasahan ko kasi nasa Malasiqui po kayo, may in-interview po kayo dyan. Sabi ko sana, nag-message ako, sana Daddy Frankie makarating ka rin sa akin. <laughs>
Anong pakiramdam ni nanay na napadaan si Daddy Frankie dito?
Masayang masaya po ako ngayon kasi yung hiling ko natupad.
Oo.
Nakita ko pa kayo ng personal.
Wow.
<laughs>
Bandam, ano masasabi mo kay nanay?
Ano?
Tatay, mimigay akong sasakong bigas para sa'yo.
Oh.
Ay, wow.
Ay, thank you, Bandam.
<laughs>
Lagi kong pinapanood pag ini-interview ka ni Daddy Frankie.
Dadalante.
Oo.
Oo.
Oh.
Saka si, ano, Nanay Tess. Oo, na ano.
Oo, si Marites. Si Bandam Nay, anong gagawin natin? Paalisin na natin o stay pa?
Umalis na eh, bumalik pa eh.
Oo.
<laughs> Oh, ba't ka bumalik?
<laughs> Oo.
Oh, nakita ko yung tinitira mo sa taas na tuktok-tuktok na inakyat pa ni Daddy Frankie.
Oo.
Alam mo yung bahay ko ah.
Oo.
Bahay mo yon?
Oh.
Oh, kaya wag ka na daw umalis.
Oh, huwag ka na umalis.
Ah, hindi ako umalis.
Oo. Oo.
Maganda ng buhay mo kay Daddy Frankie.
Amantay ng Dubai ko.
Oo.
Dating bigas, titipid mo para hindi ka maubos.
Oh.
<laughs>
Kasi mabilis maubos ng sako bigas. Isang
Oh.
Ay, pag naubos mo yan, naubos ko yan, tatawagan kita.
araw, ubos na yung sako eh.
Oo.
<laughs> Yung sunod, papadala kong isang truck ang sakong bigas.
Oh. Oh.
Ah, patay tayo. <laughs> Isang truck na.
Wala na, mabigyan naman ng yung iba.
Oo, bigyan ng iba.
Oo, yung iba naman mabigyan.
Yung iba naman.
Oo.
Salamat, Nay, ha. Hindi na kami magtatagal kasi mamimigay pa kami.
Opo.
Lalong-lalo sa mga followers natin na talagang nanonood. Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat, Daddy Frankie.
<laughs> Ayan. Bigyan natin si nanay ng ano, may maintenance daw eh.
Ayun, may pambili na akong pang-maintenance ko.
No? <laughs> Nay, I love you po.
I love you din po.
Ayan, 3,000 po.
Ay, thank you.
Sana napasaya ko si nanay sa hapon na ito.
Masayang masaya po ako ngayong araw na to.
Oh, God bless po.
Sana madala padaan pa ulit kayo dito para makikita po kayo naman.
Opo. Loobin ng Panginoon po. God bless po. <laughs>
May pambili na ako ng maintenance ko po talaga.
Oh, sige na. Loob, bless kayo ni Lord. Umaba pa buhay natin.
O, kayo rin po.
Sana makabalik pa ako dito.
Uy, sana nga po.
Thank you so much po.
Sige, sige. Thank you po, thank you po.
Bye-bye po. <laughs> Thank you, Nay.
Bye-bye.
Thank you. Thank you. God bless po.
Bandam, huwag ka nang umalis kay Daddy Frankie.
Oo, mabala.
Thank you po. Kuya, ano, Kuya Rizky, padala yung ano, yung isang sakong bigas at saka yung kape ko, yung tumbler ko, dalhin nyo rito. Parang masarap magkape.
Malamig, sir.
Malamig, no? Anong ulam nyo po? Lunch?
Ah, ano po, sir, sardinas po.
Sardinas.
Opo. Tsaka yung pansit canton, sir, niluluto ko nga.
Pwede ba pumasok? At taga Palawan po kayo. Dito kayo na asawa. Ah, kilala nyo po ba ako?
Hindi po.
Hindi nyo ako kilala?
Hindi po.
Okay lang, walang problema na.
Katulad yan, malalim na po.
Opo.
Pag diretso-diretso pan ulan yan, talaga baha na po dyan. Malalim na po hanggang dito, papasok yung tubig.
Mm. Kuya Rizky, may bigas pa ba tayo dyan? Sige, kuhain mo tapos dalhin mo yung ano ko dito. Parang nauhaw ako, dalhin mo yung kape ko dito. Pasensya ka na, nadaanan ka namin dito.